Masarap yung mga taong laging sinusuportahan ka kasi nga totoo ka at susuportahan ka nila kasi totoo yung mga ginagawa mo. Sinusuportahan ka nila kasi may mga natutunan sila sa'yo. Sinusuportahan ka nila kasi mahal ka nila. Hello guys, magandang gabi, magandang hapon sa inyo lahat. Meron akong kukwento sa inyo, guys, kasi napaka ano to, napaka may mapupulutan po tayong aral dito, guys. Ang masasabi ko lang dito, guys, ha, kagabi, pasensya na kayo at nasabi ko yung ganong, ganong senaryo. Pero totoo lang guys, totoo yung sinasabi ko na sabi ko sa inyo na masarap pa rin totoo yung mga totoong tao na totoong magsusuporta sa'yo, guys, promise. Masarap yung mga taong laging sinusuportahan ka kasi nga totoo ka at susuportahan ka nila kasi totoo yung mga ginagawa mo. Sinusuportahan ka nila kasi may mga natutunan sila sa'yo. Sinusuportahan ka nila kasi mahal ka nila. Sinusuportahan ka nila na always nandyan as long na hindi sila busy. Ayan. As long na maraming taong gustong maging kagaya mo, 'di ba? Maging kagaya ko, mga kagaya mo, 'di ba? Kumbaga, sinasabi ko lang to guys bilang isang content creator, alam ko maraming tao. Ito po talaga guys, ito to siguro pinaka mahabang mahabang kwento at mahabang pinakamagandang sasabihin ko po na natutunan ko bilang isang content creator. At hindi lang isang content creator, pagiging isang tao, pagiging content creator, pagiging tao, makikipagbaka, pakikipagkaibigan, all around guys, nandito na. Siyempre, although lahat naman tayo bilang isang content creator, marami tayong makikilala, totoo yun. Marami tayong makikilalang tao na content creator, content creator guys ha, ayun. Pero siyempre, kahit yung sinasabi ko po sa inyo lahat, ha, ito ha, mas masarap pa rin yung sinasabi ko na sa iyo na totoo yung magmamahal sa iyo, totoo yung mga susuporta sa iyo na gustong gusto ka nila dahil sabi ko nga sa inyo, the way you talk, the way you act, di ba sabi ko nga sa inyo, di ba? Pero, ang lagi ko sinasabi guys, yung sabi ko nga, di ba, yung friends to friends, kaya tinigilan ko na yan kasi mahirap mag friends to friends, although depende kung talagang magiging totoo sa'yo, yung talagang mag susuportan ka ng todo, di ba? Sabi nga nila, kasi kayo po, yung mga nandyan sa mga nakikinig ngayon, sigurado panoorin nyo to ng maaga, panoorin nyo to na sobrang Makaka-relate yung tao at makaka-relate yung mga content creator. Alam ko, kumbaga, pinag-iisipan ko na to guys, pinag-isipan ko na to, pinag-isipan ko at ginawa ko tong content na to na magiging totoo. Magiging totoo ako sa mga ginagawa ko, magiging totoo ako sa mga taong nagsusubaybay sa akin. Although sabi mo nang marami kang followers, marami kang taga-suporta, pero ang problema, walang viewers. Although sabi mo nang maraming problema, may ganito, may ganyan, ganito, ganyan. Alam mo, kahit ano mga sinasabi pa rin, patuloy pa rin tayong gumagawa ng content. Kasi tayo ang gagawa ng content. Tayo ang gagawa ng ikakaunlad natin. Kasi hindi naman pwedeng ibang tao. Ibang tao pwede. Ang pwede sa ibang tao, ito yung masasabi ko sa ibang tao, yung collaboration. Actually, yung collaboration guys, maganda rin yung feedback ng collaboration. Kasi kapag nakita ka nila sa mismong video nila at nakita ako sa video nila, okay yun. Kasi ang tawag po doon, collaboration without, kasi yung iba kasi, alam mo naman, kailangan magpabayad ka. Yung iba may ganto, ganyan, ganyan. Siyempre, as long makakatulong ka sa kanila. Diba? Ganun yung pinaka the way. Pero ito guys, sabihin ko sa inyo lahat. Nanggaling na rin ako sa mga paangat program. Although sabi mo lang, umusad tayo, umusad yung iba, umusad sila, ang dami ng tagasunod sa kanila, dami suporta sa kanila, maraming mga sumuporta at maraming dumikit kung ano mang kesyo-kesyo dumikit na yan. Ang tanong ko sa'yo, yung mga dumikit ba sa'yo na yan, susuporta ba sila sa'yo? Ang tanong ko sa inyo, hindi. So, although sabi mo lang may susuporta, siguro mga nasa 20 out of 50, mga 10, di ba? Pero hindi ako, totoo sa sinasabi ko guys, kasi lahat ng mga nakikita ko na sinasabi ko lang. Kasi alam ko, na-experience ko rin yung dumami yung viewers, dumami yung followers, dumami yung mga supporters ko, dumami yung tala ko, bumaba yung tala ko. Although sabihin ko na bumaba, although I admit, pero sabi nga nila, napakarami ng mga content creator ngayon, ang daming tutorial, ang daming nagtuturo, ang daming gumagawa ng content. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat, lima ang nag-tutorial, ang dami-dami rin mga content creator sa buong mundo, napakarami. Kaya kailangan mo makipag, hindi naman sabi ang makipagkompetensya, kumbaga kailangan mo motivate yung sarili mo bilang content creator na kailangan, kung kailangan kang umangat, hindi ka lang lagi nasa baba, kailangan nasa gitna. Siyempre, kay gitna, kailangan mo din umangat. Kaya yun yung masasabi ko po, sana guys, ito may matutunan kayo sa video na to. Alam ko, marami mga content creator na Nagsisilputan sa mga paangat program, di ba? Paangat program. Although sabi mo ng paangat program, walang problema yon kasi choice nila yon. Hindi ko naman pwede sabihin na wag kayong pumunta doon. Hindi pwede. It's your choice. Decision yan. Kumbaga, sabi ko po sa inyo, sabi nga nila, ang dami nagsasabi, content is the key. Actually, totoo po yan. At tested ko na rin yan kasi nga, di ba, ako, naka-million views ako, ang daming mga view, content ko na nag-viral, di ba? Ang daming mga pumasok sa akin na totoong tao talaga. Totoong totoong tao na nagpa-follow sa akin. At siyempre, as long na gumawa ka ng content na nagustuhan ka ng tao, ibig sabihin po nun, mamahalin ka nila kung ano yung mga ginagawa mong content. Okay? At siyempre guys, kumuha kayo at maghanap kayo or gumawa kayo ng content na gugustuhin ng tao. Yung for example, ito, gumawa ako ng content na tumulong ako sa ibang tao at long na ginagawa ko yon. Ibig sabihin nun, maganda yung ginagawa mo as long na wala kang ginagawang masama. Yung iba sinasabi nila, ay, pakitang tao lang yan, ganyan. Eh, wag mong intindihin yung sasabihin ng tao. Ang intindihin mo, ituloy mo kung ano yung mga ginagawa mong content. Yun ang masasabi ko sa inyo lahat. At syempre guys, ito po masasabi ko sa inyo ha. Legit at organic na yung mga basher na yan kasi napakarami yan guys. At meron at meron sasabihin yung tao sa iyo na sasabihin ganto, ganyan, ganyan. Huwag mo isipin yun. Ang isipin mo kung ano yung goal mo, isipin mo kung ano yung makakatulong sa sarili mo at makakatulong sa iba. At marunong kang tumanaw na loob sa mga taong susuporta sa iyo. I mean, yung mga taong nag-sponsor, o, di ba, kahit papaano, siyempre, pansinin mo pa rin yun kasi kahit papaano, naging tulay sila at tumulong sa iyo pagiging isang content creator mo, nakatulong sila sa mga ginagawa mong charity, mga ganyan, di ba? Kung gusto mong sumayaw, gusto mong magdrama, okay lang, walang problema as long na nag-i-enjoy ka. Okay, ulitin ko guys, huwag kayo magmadali kung na-monetize kayo o hindi. Ang isipin nyo muna, gumawa kayo ng content na patok sa taong bayan, natutuwa sila sa'yo kung ano may ginagawa mo. Okay? Yun lang, siguro, hanggang dito na lang yung content na to, napakahaba. Kumbaga, ito na yung pinaka the best guys at pinaka sasabihin ko sa inyo lahat. At sobrang dami ko na na-experience sa social media, napakarami at iba-ibang klase ng tao. Ay mga, alam niyo naman guys, kapag social influencer tayo, ibig sabihin yung social influencer, influencer tayo, ibig sabihin kailangan mo magpakita ng mga katotohanan, Ginagawa mo kabutihan sa mga tao. Yun ang pinaka the best, guys. Kasi mamahalin at mamahalin ka ng tao kapag pinakita mo yun. Pero siyempre, hindi mo sabihin ng pakitang tao sa labas. Siyempre, although sabi mo lang may mga, kahit naman ako, kahit yung mga charity vlogger, may mga ugali pa rin yan, guys, hindi din pinapakita. Lahat, hindi ako naniniwala lahat. Kaya sabi ko po sa inyo, as long na kaya pong tumulong, tumulong kayo. As long na kaya nyong gumawa ng mabuti, gumawa kayo. Ganun lang kasimple. Okay? Siguro guys, hanggang dito na lang. Please, ito guys, nakikiusap ako sa inyo. Sana pakikalat nyo to, itong content na to, para lalong mapalawak at maintindihan ng mga content creator na gustong maging isang content creator. Okay, maraming salamat at sana'y may matutunan kayo sa video na to. Thank you po muli. Ito po muli si EDWARD LACSINA, Kapogi ng Tarlac City. God bless.